Iyon mga matik, napakaganda ng hangin ngayon, ang lakas. Preskong presko mga matik. Yan. Ang ganda ng langit, blue. Magandang panahon. Yan ang perfect na magpalipad na saranggola. Sa ngayon mga matik, meron na naman tayo tetestingin mga matik ito. Itong guryon natin mga matik. Susubukan natin paliparin. Medyo tambay muna mga matik. Ayan, malakas na. Lalo lumalakas na. Yun mga matik, paliliparin ko na. Napakalakas na ng hangin. Yun mga matik, pinahaba ko na. Nawawalan kasi ng hangin. Ayan, pinalarga ko na mga matik, napakabigat. Yun, steady steady mga matik.
Ayan, mga matik, napakaganda ng panahon talaga.
Si Kuya napapanood ko sa YouTube.
Mga pinanonood mo.
Ha?
Yan, may kita ka doon. Oh.
Ako na una.
Ayan, mga matik, pinanonood tayo ng mga bata to.
Napapanood ko siya sa YouTube.
Ayan.
Kuya? Oh. Anong ano niya? Ano pa meron pa?
Baka ulo. Baka meron pa.
Ano mo?
Wait lang.
Sa bahay, papaya. Papaya.
Ah!
Ano? Dalan niyo ako. Bawal ako bumaba.
Thirty.
Hindi siya, oh.
Iyon, mga matik, dahil sa magandang panahon, malakas ang hangin.
Pauna ang Ashley.
Ayan, mga matik, kayang-kaya na siguro yung mga malalaki nating guryon doon sa bahay.
Wala yan ka. Ba't matanggapin nyo na? May bato. May bato. Ah, yan.
Ayan.
Kang, wag, wag, may bato yan! May bato.
Ayan na, tumatagilid na sa sobrang lakas ng hangin, mga kamatik.
Oh, masampid yun, oh. Ayaw ako.
Iyon, mga matik. Hanggang dito na lang ulit tayo, mga matik. Salamat.